Ano ang ginagawa sa ganitong lugar ng masasabi nating maayos naman ang buhay at mula sa makapangyarihang pamilya sa bansa? Ito ang larawan ng bunsong anak ni Pangulong Bongbong Marcos na si Vinny sa isang bahay ampunan sa Bacolod City na kilalang silungan ng mga batang inabuso, minaltrato at inabandona. Bakit siya nakikisalamuha sa mga musmos na biktima ng karahasan at mga anak ng kahirapan? Balitaan namin yung ginawa ninyo ng magkakapatid na isang buwan talaga kayo tumira dito, nagtrabaho, kinain yung mga pagkain din nila. What was that like?
Okay naman, like back then, so wala pa ito, di ba? Like, and then back then, yan lang yung main area lang before. So it was just seeing where you can help. Yeah, I remember the biggest project before was making the gutter here, this one.
Yun ang tinrabaho niyo.
Yeah, and then also, but like teaching the kids, like dance program, like, yeah, it was actually fun.
Imersyon ang dahilan kung bakit napadpad si Vinny sa lugar na ito. Dahil munting hiling daw ito ng kanyang ina, ang ngayoy unang ginang Liza Marcos, para maranasan niya ang mamuhay kapiling ng mga batang kapuspalad at pinabayaan ng kanilang mga pamilya. Gusto kasi ng kanilang nanay, Liza Marcos, na bukod sa malaman nila ang kwento ng mga batang ito, ay personal daw dapat nilang maranasan ang pamumuhay sa loob ng isang bahay ampunan. Dahil sa pakikisalamuha sa mga kaawa-awang mga paslit, ngayon ay mas pinapahalagahan na ni Vinny ang mga bagay na mayroon siya. Isa na rin siya sa mga taong handang itaguyod at ilaban ang karapatan ng mga batang Pilipino.
If you look at all the kids naman talaga here, you can tell that they want comfort, right? Because like, they really grab onto you, eh? Like, they really want you to be there, and you can tell like they've had a hard life, but by the end of it, like, they come out okay. Like, there's one kid who's now college. Like, when I talked to him before, super quiet, abused, like. But then after just 2 years lang, like already on the way to college, he's a programmer now. Yeah. Wow. That's why I'm so proud of him.
Mahigit sa 100 bata na ang nakatira ngayon sa Kalipay. Kaya marami na rin ang tulad ni Vinny Marcos at pamilya ng Pangulo ang nagpapaabot ng kanilang tulong sa Kalipay. Sa aming pagbisita, instant ang milyong-milyong pisong donasyon na galing sa mga taong tulad ng mga negosyanteng sina Manong Chavit Singson at Kevin Tan ng Mega World. Tulad ng ginagawa ng Kalipay at ng kanilang mga taga-suporta, darating ang araw na wala ng bata sa Luzon, Visayas at Mindanao ang maiiwanan, maaabuso at masisira ang buhay.